Tayong lahat ay naririto, nagdiriwang kasama ang ating mahal na ina. At natitiyak ko sa pagpupugay natin sa mahal na ina, kasakasama din natin ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya't bigyan natin muna ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At dahil piyesta po ng kanyang nanay at dito sa Quiapo, tuwing 15 ng Agosto sa natatanging paraan, pinararangalan natin siya bilang Nuestra Señora de la Buena Hora. At dito lamang po sa Quiapo makikita ang imaheng ito ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Buena Hora. Kaya't palakpakan din natin ang ating mahal na ina. At nakita nyo po ay niluklok na natin siya permanente sa altar para mapaalala sa ating lahat, lalo na dito sa Quiapo, Buena Hora, magandang oras, tamang panahon. At hindi po ba yun din ang ating dinadasal-dasal, ang makamtan, ang biyaya, ang tamang oras. Napakahalaga kasi yun, timing, ika nga. Dahil kahit nandyan na pero wala ka naman, atrasado ka, hindi ka handa, hindi mo lubos na matatanggap ang biyaya ng Diyos. At tayo nga bilang isang sambayanan, isang bansa, nitong mga nakalipas na araw at sa mga darating pang araw ay nagagalak ang buong bansa. Kahit saan tayo magtungo ngayon, nakikita natin mga tarpaulin, mga pagbati para sa ating mga manlalarong Pinoy. At tuwang-tuwa tayong lahat. Minsan nga lang yung ibang pagbati, mas malaki pa yata yung mukha nung bumabati, no? Kaysa ron sa mga dapat batiin, no? Talaga naman, no? Sige, wag na ho natin pag-usapan yun. Magsaya na lang tayo muna, no? At tayo'y nagagalak sapagkat ang ating mga manlalaro, lalo na, di ba, yung mga nakakuha ng medalyang ginto. Bakit mga tayo tuwan-tuwa? Bakit tayo excited na excited para sa kanila? Siguro iba sa inyo nag-abang pa sa parada para makita sila. Dahil ang kanilang tagumpay ay kagalakan natin. Kaya tuwan-tuwa tayo, proud na proud tayo maging Pilipino sapagkat naipakita natin kaya pala ng Pilipino ang magtagumpay.
Nga lang siguro iba sa atin, habang pinapanood natin yung pag napapalabas sa sila, di ba, nung isang kahapon ba yun, nung isang araw, pinakita si Kaloy, no? Nagpunta na doon sa kanyang condo unit, no? Siguro iba sa atin, no? Doon tinitignan ko yung mga comment section, di ba? Anong kadalasang comment? Sana all, no? Sana lahat may balato. Sana lahat may bahay. Sana lahat may pabuya. Siguro sabihin nyo, mas masaya yon. Hindi lang tayo natutuwa para sa Kanya, tayo din nababahaginan ng Kanyang tagumpay. Pero alam natin hindi. Hindi naman tayo maambunan ng ilang milyon. Hindi naman tayo maambunan ng bahay o anuman. Pero alam nyo po, mga kapatid, ang mabuting balita ngayon, yung tagumpay na tinatamasa ng mahal na Birheng Maria ay maaari din natin makamtan. Imagine nyo halimbawa, yung medalyang ginto ni Kaloy, bibigyan din tayo. Di ba, tuwan-tuwa ka siguro nun. Hindi lang siya ang may medalyang ginto, tayong lahat. Ganun ang ibig sabihin ng kapistahan natin ngayon. Hindi lang ang mahal na Birheng Maria ang iniakyat sa langit. Tayong lahat din pwedeng umakyat na sa langit. Kaya napakaganda ng pistang ito sapagkat hindi lang ito tungkol kay Maria, kung hindi ito rin ay tungkol sa ating lahat. Ang tagumpay ng Diyos, ang tagumpay ni Jesus Nazareno na muling nabuhay, tagumpay na ni Maria ngayon at magiging tagumpay din natin. Kaya kung sa iba, mapapasana all ka lang, ngayon sasabihin sa atin ng mahal na Birheng Maria, huwag kang mag-alala, kasama ka din sa tagumpay. Kasama ka din sa langit. Kasama ka din sa kaluwalhatian ni Jesus Nazareno. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, sana pagpalain ka ng Diyos. O sa kabila naman sabihin mo, sana magkita tayo sa langit. Ayan, kung hindi ka pinansin, ayaw niya sa langit. Sa iba niya gusto pumunta siguro, no? Pero sana nga, kung gaano nagkikita-kita tayo sa simbahan, sana magkita-kita rin tayo sa langit.
Pero baka sabihin ng iba sa inyo, mauna ka na, Father. No? Mauna na siya. Sino gusto mauna sa langit? No? Pero lahat tayo, gusto natin yun. Kaya yun ang ipagdasal natin. At itinuturo sa atin ng mahal na ina. Nauna na siya. Di ba ganun tayo pag may naunang nagbiyahe, tatawag sa atin, o bilisan mo, nauna na ako dito. Di ba minsan tatanong natin, paano ba pumunta dyan? Bigyan mo nga kami ng payo, ano yung mas madali at mas mabilis at mas mainam na paraan pumunta dyan. At sasabihin lang sa atin ng mahal na ina, simpleng-simple lang, para makabahagi tayo sa tagumpay ng Diyos na ngayon ay tagumpay na ni Maria. Katulad ni Maria, tayo'y maging tapat sa Diyos. Yun lang po. Katapatan ang susi sa tagumpay ng Diyos. At walang ginawa ang mahal na ina kung hindi maging tapat sa Diyos. Tumapat. Di ba sa wika natin, napakaganda nung tapat. Tumapat. Pag sinabi mong tumapat, di ba? Kaya iba, minsan naalala ko, nung buhay pa ang nanay ko, kaya pag ganitong piyesta po ng mahal na Birhen, naalala ko lagi ang nanay ko at sinasama ko siya sa misa ko. Pangalan niya ay Concepcion, kaya pinangalan din niya sa mahal na ina. Alam niyo po, yung nanay ko, nung buhay po siya, kapag nagmimisa ako kung saan-saan, inaalam niya kung saan ako magmimisa. At pupuntahan niya yon. Minsan nahihiya nga ako kasi alam ko dumadayo yung nanay ko. Pinupuntahan niya kahit saan ako magmisa. Kung buhay lang siya ngayon, natitiyak ko, nandito siya ngayon. Pero alam ko, nandito rin siya. Baka katabi niyo yung nanay ko. No? Wala. Nasa langit na ho yan. Nagdarasal ko. Pero alam niyo po, pag nagsisimba siya sa akin, ang lagi niyang ginagawa, tumatapat siya. Kaya minsan lalo akong nahihiya kasi makikita ko kung saan ako nakapwesto, kung dito siguro, dyan uupo. No? Kung saan ako nakatayo, dun siya. Kung saan ako magkokomunyon, magbibigay ng komunyon, dun siya pipila. Lagi siyang tumatapat kung nasaan ako. Sana mga kapatid, ganun din ang buhay natin. Tumapat tayo. Ganun ang ginawa ng mahal na Birheng Maria. Tumapat siya sa Diyos.
Tumapat siya sa kalooban ng Diyos. Anong gusto ng Diyos? Ito, so dito rin ako. Ang gusto ng Diyos, sa tama, sa tama ako. Ayaw ng Diyos sa kasinungalingan, sa katotohanan ako. Ayaw ng Diyos ng karahasan, sa pagpapatawad ako. Yun daw ibig sabihin ng maging tapat sa Diyos. Tapatan mo ang kalooban ng Diyos upang sa gayoy, sa pagtapat mo sa Diyos, matatapatan mo din ang tagumpay ng Diyos. Kaya't napakagandang tanong ngayon, opo, deboto tayo ng mahal na Birheng Maria, deboto tayo ng Poong Nazareno, pero ang tanong, tapat ba ang buhay natin sa Kanya? Madaling magsuot ng t-shirt ng Nazareno. Madaling humawak ng rosaryo ng mahal na Birhen, magsuot ng eskapularyo. Madaling humawak sa estatwa. Pero talaga bang tapat ang buhay natin sa Kanya? Sabi nga po nila, si Maria ang babaeng kumapit hanggang langit. Diba sa atin dito sa Quiapo, ang mga deboto ng Nazareno, makikipagpatayan niya, kumapit lang sa lubid, kumapit lang sa andas. Pero pagkatapos ba ng prosesyon, nakakapit pa rin ba tayo sa kalooban ni Jesus Nazareno? Pagkatapos magdasal ng rosaryo, nakakapit tayo sa rosaryo, pero yung buhay ba natin nakakapit sa kabutihan, katotohanan, pagmamahal at kapayapaan ng Diyos? Sapagkat yun ang daan, ang paraan para tayo'y maging kabahagi ng tagumpay ng Diyos. Sana nga po, kung meron mang isang gustong-gustong makita tayong lahat sa langit, walang iba kundi ang mahal na Birheng Maria. At gusto niya tayong tulungan makarating din sa langit. Katulad niya, maiakyat, nabuhay na maguli na si Jesus Nazareno, tinalo na ang kamatayan, binuksan na ang pintuan ng langit. Nasa ating mga kamay ngayon kung tayo'y tutuloy at makikibahagi sa tagumpay ng Diyos. Mahal na Birheng Maria, Tulungan niyo po kaming maging tapat. Tapat sa kalooban ng Ama. Tapat sa kabutihan ng iyong anak. Tapat sa kaliwanagan ng Espiritu Santo, upang katulad mo na buong buhay ay naging tapat sa Diyos, ngayon naman habang buhay nakikibahagi sa tagumpay ng Diyos. Nuestra Señora de la Buena Hora, ipanalangin niyo po kami. Tulungan niyo po kaming makarating sa kaharian ng iyong anak na aming mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen.